Hello guys, nandito na ako sa airport ng Jeddah. Grabe. Grabe yung pinagdaanan ko, guys. Lakad ako ng lakad, hindi ko alam saan ako patungo. So tanong lang ako ng tanong para maabot ko yung kung saan ako magsakay ng papuntang Casablanca. Ako, napakahirap guys pag ikaw lang mag-isa. Tanong lang talaga, guys. Grabe. Ang ano pa naman, ang haba-haba ng terminal. Kaya nagtatanong na lang ako dito sa mga security. Ayan, pinapakita ko yung ano, yung ticket ko, tsaka nagtatanong <laughs> ako kung saan pa yung papuntahan ko, no? Kasi kung nakikita nyo guys, grabe yung ano dito, oh. Ang lawak-lawak ng gate dito. Ang layo-layo pa doon. Ang layo-layo pa. Tapos susundan mo pa lang yung ano, yung route ng gate. Kung anong gate ka. So, gate E30, 33 ako eh. So, ayan, mukhang nakikita ko na. <laughs> Grabing hangak na ko guys. Uy.